Kasunod ng serye ng hacking sa website ng ilang ahensya ng gobyerno, naglabas ng guidelines si Acting Chief Justice Marvic Leonen para maprotektahan ang datos sa mga korte ng bansa. Sa pamamagitan ng Administrative Order Number one five zero dash twenty twenty-three, inatasan ni Leonen ang lahat ng opisyal at empleyado ng mga korte na sundin ang mahigpit na protocols kaugnay sa seguridad. Kabilang dito ang pagiging mapagbantay sa pagtukoy at pag-uulat ng mga kahina-hinalang aktibidad at magkaroon ng panuntunan sa pagkakaroon ng maayos na cyber hygiene. Para naman maiwasan ang ransomware attack sa pamamagitan ng phishing emails, kailangang siguruhin ng isang empleyado na lehitimo ang email address at mensaheng ipinadala. Inirekomenda rin ng panuntunan na hindi dapat gumamit ang empleyado ng personal na impormasyon at mga salita sa diksyonaryo sa paggawa ng mga password. Kailangan ding siguraduhin up-to-date ang kanilang mga operating system at susunod ang three two one backup rule. Samantala, pinaiwas din ang pagbisita sa high-risk websites at mag-download mula sa hindi mapagkakatiwalaang source.